Isa sa mga pangunahing hanap buhay sa Malaya, Camarines Norte ang pagkakabod o ang pagmimina para sa ginto. Ang gumagawa nito hindi lang ang mga matatanda, kundi pati mga musmos na rin. Umaaksyon si Jay Orense.
Hindi mapagkakaila na ang bahaging ito ng Camarines Norte ay sagana sa biyaya ng lupa at dagat. Ang barangay ng Malaya sa pusod ng probinsyang ito ay walang sikretong maitatago dahil ang lupa nitong taglay ang mga ginto ay tila magnet sa mga taong nais makachamba ng malaking kita. Babae, lalaki, ultimo mga musmos, naghuhukay sa ilalim ng ilog para makakurot ng kalahating butil ng ginto sa mga bato. Nakatumbas ay dalawampu't tatlong piso.
Anong hinahanap mo?
Ginto. Wala pa po akong nakukuha.
Mahirap ba siya?
Sanay na po kasi ako.
Sa murang edad pa lang na tatlong taong gulang, mulat na ang bata sa buhay pagkakabod dahil ito ang kinagisnang trabaho ng kanilang mga magulang.
Para po makatulong sa pamilya.
Si Albert, grade four at sampung taong gulang, dito na lumaki sa tabing sapa.
Ah, hindi mo siya.
Tinitigtig po.
Gaano ka nakatagal nagaganito, Albert?
Mga anim na taon po, marunong na po.
Ang mga bata, imbis na mangarap na magandang kinabukasan, inaasam na lang na may matisod na kapirasong ginto sa tubig man o sa ibabaw ng lupa. Hanggang kailan nga ba makikinabang ang mga musmos na ito sa mayamang lupa ng Barangay Malaya? Ang buong dokumentaryo mapapanood bukas sa Kaya alas onse ng gabi dito sa T V five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.